Yes, hello! Kami sa Ximen. Nakabalik ulit ako dito.
Tingnan mo, para siya.
Masarap. Xing Fu Tang. Masarap nga yung kanyang pearl. Yari ka na tanggol. Sapul ka na sa puso.
Sa'yo nga
Dito kami ngayon ni Dai sa Ximen. Nagwi-withdraw si Dai. Wala nang pera, ibinayad na lahat sa Meko. Nagbayad kami ng OWWA. Ano ba yun? Pag-ibig. Yon. Tapos, nagpa-register kami sa Comelec. Tapos, may pupuntahan kami dito sa Ximen. Dito kami bumaba sa Ximen, hindi pa kami uuwi. Pero kakain muna kami. Kanina pa kaming gutom na gutom na gutom. Madaling araw pa yung aming kain. 6:30 kami umalis. Pupunta kaming Meko. Tapos ngayon, syempre alauna na. Alauna na, gutom na gutom na kami.
Madali siya, mabilis.
Dito kami ngayon sa Ximen Station. Maghahanap muna kami ng makakainan. Kami gutom na gutom na talaga. Yes, hello! Nagtagal din kami doon kasi kuha ng form, fill up, babalik, pipila uli. Dito kami sa Ximen. Saan tayo? Naghahanap kami ng makakainan namin. Talagang nagugutom na kami. Nakakatuwa, nakabalik ulit ako dito. Kasi ang punta ko dito noon ay yung ano ba yun? Makipagkita pa ako kay na Mitch. Doon sa aking mga friends sa Pinas na nag-tour-tour dito. O, nandito na ulit ako. Xing Fu Tang. Isa sa mga sikat na drinks dito sa Taiwan. Titikman namin. Pinipilahan, as in, ang daming tao. Kasi daw, yung pearl nila ay handmade. Tikme, tikme.
Ito na pala yun.
Yan. Taste test!
Ang sarap.
Kasi gatas siya eh.
Ang sarap. Ang sarap. Xing Fu Tang. Ay, noodles yan? Walang kanin? Akala ko tonkatsu. Masarap nga yung kanyang pearl. Day, ang sarap nga ng pearl niya.
Handmade nga yung pearl.
Handmade daw yung pearl. Oo nga. Masarap. <laughs> Ayan. Dito na tayo.
Yan. Oo. Ano, parang ano pala siya. Nasaan yung barilan daw?
Ayun oh.
Nagiging. Wow! This is it na dahil pagkapamaril na tayo ng kalaban na.
Mamamaril na kami ni Day. Nandito kami ngayon sa Ximen sa... Saan ba ito? Basta, dito kami. Mag-shooting-shooting kami. Mamamaril na kami. Gun shooting. Yan oh. Tatry namin i-ring. Gun shooting. Yan siya. Pwedeng, yan yung mga pwedeng gamiting baril, Day. Tignan mo, oh. Except dun sa dalawa nasa taas. 100. 100 isa. Eto ba? Ah, mabigat pala to. <laughs> Day, mabigat pala to.
高一点，高一点点，一点。
Ganun pala yun, my God. Parang wala.
猪肉。
Dalawa ka lang dahil.
Ah, wala na.
Meron pa isa pa, may isang baril.
Ay. Meron pa, Day.
Basta, ito na pala.
Oh, hindi ko na.
Tapos ito. Ano pa? Ano pa to? Yari ka na, tanggol. Wala naman ako natamaan eh.
Wala, malapit mo na mabuti. Yeah, malapit mo talaga tayo. Eh. Oh.
Nasaan na?
Matamaan naman.
Wala.
Ang galing mo nga eh. Oh. Lower.
Ah, wala na.
Wala na.
Oo. Tas.
You want take it?
Sabon. Ah, ako na, ang papalit kay Tanggol. Ay.
Yun.
Matakot ka na, Tanggol.
Sabi mo, Jun, huwag kang paloko-loko.
Sapul ka na sa puso.
Ayan, sa'yo.
Nakita nyo yon? Nakita nyo yung pamamaril namin ni Day, ha?
Pa yung ano.
<laughs>
Pila?
Kasi nagpa-practice na kami gawa ng Batang Quiapo. <laughs> Baka kukunin kami ni Tanggol.
Ano ba siya? Paano ba siya?
<laughs> Ang lakas man ng ulan din eh. Uuwi na sana kami, kaso lang, napakalakas ng ulan.
Tama. Ay, ganyan dapat pala ang suot ko tayo.
Eh di, paninindigan na namin.
Ito, oh. Tingnan mo.
Oo. Paninindigan na namin yung aming ano, paglalaro dito sa Ximen.
Yeah. At least na ano natin, napuntahan natin yung Japan, yung pangarap ko.
Saglit lang naman.
Diba?
Dito kami maglalaro muna kami. Malakas ang ulan.